Oh, dali oh. Dali mga kamamingwit. Malaki ito. Oh, isa. Ayun, oh. Dali si Amay no. Yun oh. Malaki oh. Nadali ni Amay no. Oh, dali. Malaki. Woohoo! Good size. Oh, laki oh, Amay no. Huli na. Oh, kaya pala parang buong ano eh. Ang bigat. Ito ang ginawa ko, wala man dito dati yan. Yari sa atin limang piraso. Hati tayo ng laki. Wala nga pala sina ano diyan eh. Linggo eh. So yun mga kamamingwit. Welcome back po ulit sa ating uh, munting channel. Ayan. Ako po si Mamimingwit ng Sapang. Ayan. Kung bago po kayo sa ating munting channel ay isubscribe mo na yan. Ayan. Hit mo lang ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa aking i-upload na videos. Ayan, maraming salamat mga kamamingwit. Ayan, shoutout sa mga silent viewers natin dyan at sa mga subscriber natin. Ayan. Shoutout sa mga kaibigan natin na mga anglers. Ayan, shoutout. So tara, fishing na tayo mga kamamingwit. So ayun mga kamamingwit, dito pa rin tayo sa favorite spot natin, dito sa may Tangos, dito sa Laguna Lake. Ayan. Pain natin lumot mga kamamingwit. Ito ang paboritong pain ng ano eh, ng tilapia. <clears throat> Sana marami tayong mahuli no. Oras nga pala natin, alas kwatro ng hapon mga kamamingwit. Yaya tayo ni Amain eh. Kasama natin si Amain. Nandun si Amain sa malayo. Ayun si Amain no, nandun. Nandun si Amain no. Doon siya pumwesto. Tayo dito sa uh, pwesto natin kung saan tayo marami nahuli nung nakakaraan. Nakakaraang araw. Siya naro sa may balete. Subok tayo kung kung makibit pa rin dito mga kamamingwit. Sana makibit. Unang kas.
Yun oh, kinibit agad oh. Kita nyo ba? Kinibit agad. Kinibit agad oh. Hindi lang natin nahuli. Bawasan natin ang pain. Masyado. Oh, dali oh. Dali mga kamamingwit oh. Malaki ito. Oo. Fish on. one zero. Diyan ka muna. Mahaba na ng lumot dito sa ano. Sa kabilang tangos. Ayan, nakadali si Amay no. Yun oh. Malaki oh. Kanadali ni Amay no. Tayo isa pa ang huli natin. Oh, dali oh. Malaki-laki ito. Malaki-laki ito. Oh, sa mata tinamaan. Kumain. Sa mata tinamaan mga kamamingwit ah. Kawawang tilapia. Ayun oh, sa mata tinamaan oh. Na-aksidente. Kaya pala ang bigat eh. Ayun oh, sa mata tinamaan. Nako, baon na baon. Ay, lagay natin doon sa ating ano. Kuhanin natin ang tali. Uy ah. Natin ang ating katayan. Dalawa. Ay. Ang dalawa. Dali, kaya main. Hilahin mo na. Ay na, nibit na. Uy, dali, malaki. Woohoo! Laki nito. Good size. Oh, laki oh, kamay no. Ayos. Good size, mga kamamingwit. Yan, nakatatlo na tayo mga kamamingwit. three zero. Yun. Nakatatlo na tayo. Hindi na tayo nagdala.
Five minutes later.
Susubok papunta raw na may na.
Ano? Papunta doon na. Papunta roon na. Sa may tangos. <clears throat> Maliliit na ng kumikibit diyan ay. Maliliit na diyan. Lipat, lipat. Babaybay na tayo doon, pauwi. Medyo ayun si Amay no. Apat na nahuli ni Amain. Ilan na Amain? Apat.
Apat.
Tapos si tatlo sa akin. Ay, so.
Malaki dito yun eh, yun, yung nalaglag. Malaki sa una ko nahuli. Nari bang hirap magano roon? Tarik ka.
Kala ko yung malaki yung una mong huli.
Malaki yun.
Ah, mas malaki ba yun?
Mas malaki yun yung huli yung nalaglag.
So lilipat kami ni Amain doon.
Malaki-laki ito una.
Papunta doon na kami, oh. Papunta sa may kuweba. Mga kamamingwit. Daanan namin ni ano pa. Bangin pa ang dinadaanan namin ni Amain. Dito maganda ang ano, daanan. Ayun, dali kayo Amain. Unang lawit tayo. Dali agad oh.
Oli.
Kaya na rin ang laki. Una na nga ako ano. Una na ako doon sa kabila. Para hindi tayo magka... Mahirap ng pwesto natin. Hindi niya eh. Tayo magka...
Dito pa naman bang hirap makahuli ng malaki.
Oo.
Ay, mapagdaan eh.
Hawa ka na lang. Aba, dali. Wala kaya may no. <laughs>
Asa mo to?
Opo. Sa mata na naman. Aksidente na naman naman. Alaya. Sa mata na naman tinamaan. Pangalawa na. Oh. Kaya pala parang buong ano eh. Pambigat. Itong hindi makakawala may basta-basta. Sa mata tinamaan ay. Dito basta-basta makakaalis. Ayan oh. Tinamaan sa mata mga kamaming ito. Isa pa nadali oh. May buhol pala ang aking ano. Apat oh. Apat na ating huli. Hirap ng daan dito paglipat ko. Yeah. Dali na naman.
Wala lang ko. Yan lang.
Ha?
Lipat tayo, lipat. Aba, kinikibit ko. Kinikibit ang ating biwas. Pero lilipat tayo dun sa magandang pwesto. Magandang pwesto rito eh. Doon tayo sa banda doon. Doon tayo sa kabila. Lipat tayo sa kabila. Ay. Ayun. Dito tayo sa kabila. Yan. Para magandang pwesto natin. Yun.
Pa.
Okay, okay. Maray ray na pa. Ayun oh. Taas mo nga. Kita sa walang ano.
Fish on. Pang-ulam na.
Uh, oh, dali. Oy. Malaki-laki. <laughs> Dali ah. Yari ka. Ari na ba ito, Main? Ari na ba ito? Yan. Nakadagdag tayo. Ayan oh, lima na. two, four, five. Ayan oh. Lima na ang huli natin ah. Yun, update tayo sa huli. Mga kamamingwit oh. Ayan, marami na kami nadadali ni Amay na. <laughs> Si Amay lang pala marami nadadali. Ayan oh. Ito ang kanya oh. Ang dami na oh. Sa atin ay limang piraso. Ayan. Habol tayo ng lawit. Habol tayo.
One eternity later.
At ayun na nga mga kamamingwit. Nagaya na si Amay. Uwi na. Hapon na. Main, pati nga ng ating huli ah. Oo, ay dali oh. Harvest oh. Dami. Ay, yung akin. Limang piraso. Yun. Hindi kami lugi ni Amay no. Kaso madilim na eh.
Ah, wala pa yan.
Marami pa nakakawala.
Marami na.
Itong huli natin oh, limang piraso. Ayun oh. Samantalang kay Amay na yun oh. Ang dami oh. Yan. Gabi na kasi oh. Ayan oh, mga kamamingwit. Tapos maulan pa. So ayun na nga mga kamamingwit. Medyo inabot na tayo ng gabi. Ayan, samahan natin si Amay na yun oh. Ayan oh. Yan. So inabot na tayo ng gabi, napasarap tayo. Ito ang mga huli natin oh. Sa akin lima. Kay Amay na ano. Dami, dami ang huli ni Amay. Kaysa sa atin. Ayan, maraming salamat mga kamamingwit. Ayan mga kaibigan, mga idol. Shoutout sa ating uh, mga subscriber dyan. At yung mga kaibigan natin, shoutout din. At sa mga silent viewers dyan. Yun. So ayan, kung nakarating ka dito sa dulo dito sa dulo ng ating video. Yan, maraming salamat. Huwag mo na rin kalimutang mag-subscribe. Pindutin mo lang ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa aking i-upload na videos mga kamamingwit. So ayun, kita-kita po tayo sa susunod na vlog mga kamamingwit. Uwi na, gabi na.